Hello, good morning. So, uh, sa inyo po sa Nueva Ecija, Maynila, Labo, and again, maging sa Barangay Salvacion. So, ginawa ko na po itong mensaheng ito at the same time kasi nga kanina uh, yung message sa Bicol for anniversary. So, ito po, ginawa ko na rin ngayon ang para sa Sunday. So, chapter thirteen, kanina chapter twelve. So, ngayon sa chapter thirteen tayo ng Second Corinthians. Ano? Second Corinthians chapter thirteen. At um, ito po ay um, tungkol na sa uh, pangwakas na babala ni Pablo at mga pagbati. So combination ito ng warning at the same time ay pangungumusta. Ano po, kasi last chapter po ito ng Corinthians chapter, uh, I mean Second Corinthians. So let's pray. Hallelujah, Lord. Same thing na dalangin ko po kanina, ngayon din sa chapter thirteen, um, dinadalangin ko po muli at kasama ng aking mga kapatid na nakikinig ngayon ang iyong um, dinadalangin namin ang pagtuturo uh, niyo po sa amin, pinasasalamat ang sa pamamagitan ng iyong Banal na Espiritu ang kaunawaan sa lahat ng ito. Salamat po, Ama. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa ngalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So, ngayon ito po ay ang ikatlong ang pangwakas na babala at pagbati. Verse thir- chapter thirteen verse one. Ito ang ikatlong pagpunta ko riyan. Ang anumang sumbong ay kailangang patunay ng dalawa o tatlong saksi. Ngayon ako'y wala riyan is inuulit ko sa mga nagkasala at sa iba pa ang sinabi ko noong pangalawang dalaw ko, hindi ako mag-aatubiling parusahan sila pagdating ko riyan. Kasi nga po, dito baga sa chapter twelve na, uh, na binasa natin, may mga taong uh, mga nanggugulo ano, sa loob ng iglesia. Kaya binabalaan ito ni Pablo, kaya nakakabanggit po siya dito ng ganito sa chapter thirteen. Gagawin ko ito upang patunayan sa inyong si Kristo ay nang ang nagsasalita sa pamamagitan ko. Hindi siya mahina sa pakikitungo sa inyo, kundi makapangyarihan. Kahit na siya'y mahina ng ipako sa krus, nabubuhay siya ngayon sa kapangyarihan ng Diyos. Dahil sa pakikipag-isa namin sa Kanya, kami mahina rin, ngunit sa pakikitungo sa inyo, kami nabubuhay na kasama niya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Napakaganda po, ano? Sabi dito ni Pablo, kung talagang yung pakikipag-isa natin kay Christ, doon tayo humuhugot ng lakas. Because of Christ. Ano po? Number, uh, verse five, subukin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. So makikita po natin dito, i-test nyo, tingnan nyo ang sarili ninyo. Nabubuhay ba kayo ayon sa faith? Ano po? Suriin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalamang nasa inyo si Kristo Jesus?
Which is, malinaw kasi kapag nakipag-unite tayo kay Christ, yun ang sinasabing we can do all things through Christ. Dahil siya ang kalakasan natin ay nagmumula sa Kanya. Ano po kaya sabi dito, suriin nyo nga, tingnan nyo nga, bakit kayo puro panghihina? Bakit kayo panghihina? Ba, puro bakit kayo duda? Bakit puro kayo mga pag-aalinlangan? Suriin nyo nga ang inyong sarili. Sino, kanino kayo nakipag-isa? Di ba kay Kristo na, mat, na nagtagumpay sa lahat ng bagay? Ito pong pinapaunawa ni Pablo, suriin nga ninyo ang inyong mga sarili. Hindi ba ninyo nalalamang nasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga bigo sa pagsubok. Ayan. So, ibig sabihin, kapag nasa atin si Christ, yun na nga, we can do all things through Christ. Maliban na lang, sabi dito, kung kayo'y mga bigo sa pagsubok. Ibig sabihin, kapag hindi mo napagtagumpayan ang mga trials and mga temptation na yan, malinaw, nabigo ka at nanangan ka sa iyong sariling kalakasan. Pero ang tao, tayo mga Kristiyano, na habang na, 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 habang na, na kumakapit tayo sa salita ng Diyos, habang nakikipag-isa, alam natin nakipag-isa tayo kay Christ, and then doon tayo humuhugot ng lakas kay Christ, we can do all things. Yan po ang sinasabi dito, mapagtatagumpayan ninyo ang lahat ng bagay, hindi sa pamamagitan ng inyong kalakasan, kundi sa pamamagitan ng kalakasan ni Kristo. Kaya sabi dito, suriin nyo nga, tingnan mo nga ang iyong sarili. Bakit lagi ka bang lupaypay? Lagi ka bang bagsak? Suriin mo nga, kanino ka nananangan? Sa sarili mo ba? O sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus? Dahil sino mang nakipag-isa kay Christ, dapat overcomer tayo. Diba? Pinapaunawa lamang po dito ni Pablo, unawain nyo nga ang inyong mga sarili, suriin nyo nga, nakipag-isa kayo, ang mismong si Kristo ang nagsasalita, magagawa nyo mapagtagumpayan ang lahat ng bagay sa pamamagitan ko. O ngayon, bakit may mga lupaypay? Ito po ang sabi dito, dito, maliban na lang kung kayo'y bigo sa pagsubok. Pero kung tayo po'y nananangan sa salita ng Diyos, ano sinasabi dito? We can do all things through Christ. Si Kristo po ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Verse six, umaasa akong makikita rin ninyo na hindi kami bigo. Idinadalangin namin sa Diyos na sana'y huwag kayong gumawa ng masama, hindi upang palabasin kami tama, kundi upang magawa ninyo ang mabuti kahit lumitaw na kami nabigo. Ayan, ang ganda. Kasi parang, oh sige, wag, para bang pinakita dito ni Pablo, okay. Kasi sinabi ni Pablo kay mga bigo, wag niyong gawin yung masama para ipakita ninyong kami ay tama. Di bali nang sabihin niyo ng mas mali kami, basta kayo ay lumitaw na kayo ay, kumbaga, Upang mag, sabi dito, huwag, sana'y huwag kayong gumawa ng masama at hindi at hindi upang palabasin kay kami tama, kundi upang magawa ninyo ang mabuti kahit na lumataw na kami ang nabigo. Ibig sabihin kayo, yan na nga po ano. Okay, sige, ipakita niyo dyan. Huwag niyong, uh, huwag kayong gumawa ng masama para lang masabi namin na talagang bigo kayo, kundi di bali na, di bali, sabi dito ni Pablo, di bali na kami lumabas na mali, basta gumawa <laughs> lang kayo ng tama. Yan po ang point niya dito. Idinadalangin namin sa Diyos na sana'y huwag kayong gumawa ng masama, hindi upang palabasin kami tama, kundi upang magawa ninyo ang mabuti kahit na lumitaw na kami nabigo. Sapagkat para sa, ang, para sa katotohanan, laha lamang ang maaari naming gawin at hindi laban sa katotohanan. So it's truth. The truth lamang ang magagawa nila. Ano sabi dito? Kami nagagalak kapag kami mahihina at kayo naman ay lumalakas. Ibig sabihin, kasi sabi dito nila Pablo, nadanas nila lahat, nagutom, nauhaw, lahat, ano, do, na, nabingit sa kamatayan. Pero ginagawa nila ito upang sila Pablo po, uh, uh, I mean, ginagawa nila ito upang ang tao po ay makarinig ng salita ng Diyos. Ito ay sa kapakanan ng tao kaya nila ipinapangaral ang salita ng Diyos. Kaya, kaya sabi di, dinadalangin na kami, gay, dinadal, kaya't dinadalangin namin kayo'y maging ganap. Isinusulat ko ang mga bagay nito habang ako'y wala pa riyan upang sa aking pagdating, hindi na kailangan pang magpakita ako ng bagsik sa paggamit ng kapangyarihang ibinigay sa akin ng Panginoon. Ang kapangyarihang ito'y ibinigay sa akin upang kayo'y tumibay at hindi upang kayo'y masira. Ayan. Mga kapatid, paalam na sa inyo. Sikapin ninyong maging ganap at sundin ninyo ang mga payo ko. Magkaisa na kayo at mamuhay ng payapa. Amoy, huwag yung mga kaaway-away-away na yan, ano, tampo-tampuhan na yan. Huwag, sabi kasi sisirain. Ang mga ganun po, ang sariling buhay lang bumabalik, yung lagi kang inis sa iyong kapwa, lagi kang nagagalit, bumabalik lang naman doon sa tao na yan, sa iyo eh, di ba? Kaya ang paunawa dito, mag, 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 gumawa ka ng mapayapa. Kung ang iyong kapwa hindi gumagawa ng mabuti sa iyo, ay hayaan mo siya, siya ang aani ng kanyang ginagawa. Pero ikaw na patuloy gumagawa sa kalooban ng Diyos, aanihin mo lang ang mga pagpapala ng Diyos at kagandahang loob ng Diyos. Kaya sabi dito ni Pablo, ano po? Ang kapayapang ito ibinigay sa akin, uh, sa akin, ay uh, dito, mga kapatid, paalam na sa inyo, sikapin ninyong maging ganap at sundin ninyo ang payo ko. Magkaisa kayo at mamuhay ng payapa. Sa gayon, sasa inyo ang Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Ayan, magbatian kayo bilang magkakapatid na nagmamahalan. Kinukumusta kayo ng lahat ng mga nakabilang sa sambahayan ng Diyos. Naway sumainyong lahat ang kagandahang loob ng Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo. Napakaiksi po ng ating message ngayon, pero kung titingnan natin, napakalak malaking tulong po ito sa ating spiritual na buhay. Amen. So yan lamang po, wala pang ten minutes ang ang anod po dito. So ayan, ang titingnan natin uli, ano ang sabi dito? Subukin nyo ang inyong mga sarili. Tingnan nyo nga po, mag-self-check po tayo. Same thing po sa inyo, self-check tayo. Nakakasunod ba tayo sa kalooban ng Diyos? Ayan ang dapat nating taalamin. Nakakasunod ba tayo? Dahil pinapaunawa sa atin, kung kayo ay pinanghihinaan, kung kayo ang buhay ninyo ay laging talunan, iyan po ay dahil sa nabigo kayo sa pagsubok. Ibig sabihin, hindi nyo pinanghawakan, hindi nyo pinanindigan na alam ninyo na nakipag-isa kayo kay Kristo na you can do all things through Christ sa pamamagitan ng faith. Kaya kailangan natin laging nagbabasa upang maintindihan po natin ang kanyang mga salita at panghawakan natin ito dahil ito'y may kapangyarihan. Nagbabago ito ng buhay natin, nagdadirect ito sa tamang pamumuhay, nagbibigay ito ng tagumpay kapag hindi tayo nag-aalilangan at nagiging masunurin tayo sa salita ng Diyos. Pero ang point, kailangan basahin mo ito at ang binabasa mo is sa buhay mo. Yun po ang dapat natin gawin at doon natin nakikita ang pagkilos at kapangyarihan ng Diyos, tunay na ang salitang ito'y may kapangyarihan sa mga taong naniniwala. So God bless everyone. Uh, dyan lamang po ako magtatapos at purihin ang Diyos sa inyong mga buhay, sa inyo po mga kapatid na mga ano, continuous uh, have faith to the Lord. Makikita ninyo unti-unting pagbabago, pagbabago ng inyong mga buhay. So yan lamang po. God bless everyone. So let's pray. Hallelujah, Lord. Thank you so much sa reminder na to sa chapter twelve. Napakaiksing mensahe. Subalit pinaunawa niyo po sa amin na lagi naming susuriin ang aming sarili, na tingnan namin na nakipag-isa kami sa iyo, na we can do all things through you, Father God. Ikaw po ang aming kalakasan, ikaw po ang aming tagumpay, ikaw po ang aming kabanalan. Susundan lamang po namin, O Diyos, ang mga instruction mo dito sa iyong mga salita. Kaya salamat sa iyong banal na Espiritu na nagpapaunawa sa amin. Salamat po sa lahat ng ito. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. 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 So God bless. Bye.